Ay, ilam na lang gid. Basta nagamal-am nang kita, may mga uban na kita. <laughs> Basta nagakaedad, may mga uban na kita, guys. Lo Charek! Lo Charek! Basta nagkakaedad, sino ang makarelate sa inyo? Nga mga nagakaedad kung may mga uban. Pero wag ka. May man mga mga uban, yung mga bata pa, no? May mga amo sinaba, siguro sa mga genes. Genes gida. Hereditary. <laughs> Mga words ko. Ang ako manog, <laughs> ne, mamu-amo kami. <laughs> Ayan guys, sino makarelate? May uban na kaya ako guys. Kamu may ara man. Ako may uban na. Hmm, si Nini, abi nyo lang, gaharap, gaharap, do ko na panawan. <laughs> Ga, para nyo guys, yung maman-an.
Ano libat mata ko.
Garalibat ko na yung mata na, pero gina, pasibo-sibo na payada ang gina, para makuha na pa yung uban na Irina. <laughs> Di, masibo-sibo man.
Pero kaedad, kaya kaedad ka, hindi mo kakakita. Ano
Mm. May uban man ako guys, nani. Oh, pakita ko ang uban ko sa inyo. Ay, na lang gid. Kita nyo na eh. Uban na Irina ni ninis dalom ha. <laughs> Aking sini. <laughs> Pasi mama ka mo dalom no. <laughs>
Antok tayo.
Ah, nabla ah. Nakita niyo? Oh, no, they, no, it's not. It's from the above. <laughs> Nabla ah. So, alam niyo naman, hindi naman tayo bumabata. So, kailangan natin mapakuha ng puti na buhok.
Uy,
Nini, nini, nagahurapon naman ah. Para tayo ruda. Gawo ka na. <laughs> Kailangan marayo. Yan. Shout out sa mga may uban dira.
Hmm.
Di na ni. <laughs> Hindi na git.
Ba't mo?
Are. <laughs> Hindi na kita. Siyempre ba, hindi mo, siyempre hindi, hindi man taga-bata. Ga edad man ta, plus one every year. Like this. Kita nyo guys. So, relate ang may mga uban da. Oh.
Hindi ko gano'n mo.
Mag-amin ka mo. May mga uban man ka mo sa mga part nga part. No? <laughs> May mga uban man kamo guys, no? Sa mga part-part. Alam mo, ini na. May mga tinatago.
Hindi ko gano'n mo.
Sabi?
Ibang gano'n ko kuno.
Yeah, kulot ko, no? Ah, guys, oh, kita nyo guys, oh. So, nandito kami ngayon sa harap ng bahay. Kami ni Nini, nag-ubi na, uban ay kami kap. Ay, ginubanan nga na ni Ruda. Gamay na kanini uban. Ako ang gita na damo. Mas damo ako ang ano sa buhok. Pero mga tubo-tubo siya guys ba? Yung nanunubo-tubo lang. So, Yan, hindi na tayo bumabata. Ayan. Mm.
Nang ano.
May edad na, plus one every year. Yan. So, may giman ko may nagabunot. <laughs> May ginuan ko may mga bunot. Bone, malabog-labog ba? <laughs> Malabog-labog ba? O, si...
Kaya maguno.
Oh, may gawa ko may nagabunot. Ay, nang tubo siya nga ano ba? May lang ra si Nini. Kung minsan si Ningning. Hmm. Kita nyo guys. Manipis kasi. So, ayan.
Positif
Eh, <laughs> sabi ni Nini, makapal daw. Ang sani. Ay, alam. Pakadlaw lang. Guys, pa, ano lang yung amin, guys, ha, pa, joke, joke, joke lang yun. Pero tuon. <laughs> So, ayan, guys. Happy, ano ngayon eh? Happy Friday. T G I F. Yan. God bless sa ating lahat. Tomorrow is uh, Sabado na naman. And then next day, Sunday na naman. So, enjoy. Enjoy your day, mga palangga. Si Nini, ga-enjoy man ka pamunot. <laughs>
Ang gago.
Peace!
Ang gago.
<laughs> Gapanggabot si Nini.
Kaputi nga buhok.
Ayan. Ano ah, puti nga buhok. Ayan.
Hindi sa dalan.
Hindi na sa dalom. So, peace everyone and God bless. Ne.